Ito yung lupa dito. Hoy, duck. Kwak, kwak. Yan, hindi yan nangahabol. Hindi gaya ng gansa.
Oh, ito,
Yan nga po. Ano ba
eh, nakilala mo?
Oo.
Oo.
Nakakalimutan na nga.
Kaya hindi mo kilala eh.
Hindi, kilala ko syempre.
Team Ray, Team Ray.
Dito tayo nagpakain.
<laughs> Oo.
Sila yung mga nagluto.
Kami nagmo-mutual aid.
Ah, di ba?
Nagmo-mutual aid kasi kami.
Oo. Hindi. Kahit walang budget, nagpapakain kami dito.
Panahon ng ano, panahon ng pandemic.
Oo.
Pandemic. Ang init pala talaga.
Panahon ng pandemic.
Oo, nag-sponsor kami dito.
Siguro mga ilang beses kami.
Bili kami kami.
Ito yung lugar na ano.
Ay, liliyasan tayo.
Dito. Ito na. Ako na leader.
Oo.
<laughs>
Sige.
Kami nag-feeding. Pagkakain ko, hindi mo alam.
Ay, ba, kaya kami daw pakain.
Ito po yung kami na po yung tinatawag na Napokor.
Na, or.
Kamusta ka? Ito po sila, ano, sila Ate Trini.
Bago.
Si Kuya Ray po yung aming isa sa ano. Hello, bebe. Anong ginagawa mo?
Sir, meron po kayo senior dyan?
Pa-member nga ako ng mga senior.
Senior po, time!
Malalayo pa eh, taga Quezon City pa. Pala, meron pala dito.
Sir! Ganun po.
Ito.
Kami po yung mga kandidato po para
Kasi hindi naman ang nila ito.
Private na to.
Ano po kayo sa kayong barangay?
kasi sa election po, 14 po may election po tayo ng senior.
Kanila.
Nasa na ba kayo dito?
Pero nag-apply.
Nakapala na. Sige, titingnan po natin yung Ako, titingnan po natin pag ano pa.
Dalawa kami ni Messi. 14 po.
Pag minalat po tayo, gagawin natin ng bago.
Kaya huwag niyo po kalilimutan Team Ray. Yun lang po ang isusulat nyo. At checkan nyo lang po yung Team Ray. Wala na po kayong ibang... Ha? Inaasahan po namin yun. Okay lang po yun.
Po ako, galing sa trabaho.
Ha? Sabi niyo na lang po sa
Sa 14 po.
Opo, sa 14 po.